Kung nakarating ka rito, hindi ito nagkataon lamang. Mayroong mensahe dito na inihanda ng uniberso para sa iyong puso. Hiniling ng mga anghel na tagapagbantay na ipaalala ko sa iyo na ang TunayNaPagIbig ay hindi kailanman nagwawakas, ito'y nagiging katahimikan lamang hanggang sa tamang oras ng pamumulaklak muli. Huminga ng malalim. Damdamin ang banal na presensya sa iyong paligid. Lahat ng kailangan mong marinig ay malapit nang dumating. Dinala ka rito ng Diyos dahil mayroong bagay na kailangang maunawaan at magamot. Saan ka nanonood? Isulat ito sa mga komento, gusto kong maramdaman ang iyong enerhiya. Ngayon, ang uniberso ay tumitingin sa iyo ng may pag-aruga. At habang sinusubukan mong magpatuloy, may parte sa iyo na tumitingin pa rin pabalik sa taong iyon. Hindi mahalaga kung gaano katagal na ang lumipas, mayroong mga alaala na patuloy na humihinga sa loob ng kaluluwa. Parang isang bintana na isinara ng mabilis, ngunit nagpapadaan pa rin ng sinag ng liwanag. Ang sinag na iyon ay ang nagdudugtong sa iyo sa isang tao. Isang koneksyon na marahil hindi mo man naintindihan ng isip, ngunit kinikilala ng puso ng walang kahirap-hirap. May mga gabi na pakiramdam mo na lahat ay isa lamang panaginip. At may iba naman, kung saan ang pangalan ng taong iyon ay bumubulong sa loob mo, na para bang ang hangin mismo ang nagpapahayag nito. Kahit na sinusubukan mong baliwalain, may mga palatandaan. Maliit na mga bagay, isang musika, isang numero, isang pabango na gumigising ng mga alaala na animoy natutulog. Ipinapakita sa iyo ng mga anghel na tagapagbantay na mayroong higit pa sa distansya. Ang pag-ibig, kapag ito'y tunay, ay hindi nagwawakas sa oras na sinabi ang isang pangungusap. Kapag sinabi ng isang tao na hindi na kita mahal, madalas ito'y takot na mas malakas pa sa katotohanan ang nagsasalita. Takot sa pagsuko. Takot na mawala sa loob ng isang damdamin na lampas sa kontrol. At marahil ito ang nangyari sa inyong dalawa. Maaaring sinubukan ng taong ito na kumbinsihin ang sarili na ang wakas ang pinakamainam. Marahil inulit niya sa kanyang sarili na magpatuloy ay ang tanging opsyon. Ngunit ang puso ang puso ay hindi sumusunod sa rason. Nag-iingat ito ng buhay na alaala, mga pulso na pupumilit. At ipinakikita ng uniberso sa iyo na may isang bagay sa kwentong ito na hindi pa natatapos. Nararamdaman mo ito. Nararamdaman mo ito paggising mo at, sa ilang sandali, inisip mo ang taong ito bago mo tuluyang imulat ang iyong mga mata. Nararamdaman mo ito tuwing may magandang nangyayari at, kahit ayaw mo, nais mong maibahagi ito sa kanya. Nararamdaman mo ito kapag ang katahimikan ay tila mabigat para lamang sa pagkawala. Ang oras ay maaaring maglayo ng mga katawan, ngunit hindi nito kailanman hinihiwalay ang mga kaluluwang pinagtagpo ng banal na layunin. At alam ng iyong kaluluwa. Tinutukoy nito ang hindi nakikitang kawad na nag-ugnay pa rin sa inyo, kahit na ang pride ay sinusubukang pabulaanan ito. May mga kwento na kailangan ng pahinga.
Isang oras ng pagkatuto, isang oras ng katahimikan, isang oras na kung saan si Diyos ay gumagawa sa mga lugar na hindi natin natatanaw. Marahil ay ganito ang kaso. Habang sinusubukan mong pagalingin ang iyong sarili, ang taong ito ay hinaharap din ang kanyang sariling mga anino. Walang sinuman ang tumatawid sa malalim na pag-ibig nang hindi iniiwan ang mga bahagi ng sarili sa daan. Bulong ng mga anghel na ang taong ito ay iniisip ka ng higit kaysa inaamin niya. Mayroong isang pagkabalisa sa loob niya. Isang bagay na nagiging sanhi ng muling pagbalik sa mga alaala, kahit na sinusubukan niyang sundan ang ibang landas. At sa pagkabalisa na ito na nahahayag ang pag-ibig, hindi bilang isang perpektong kwento, kundi bilang isang buto na patuloy na sumusulpot, kahit sa tuyo at malayong lupa. Napansin mo na ba kung paano gumagana ang universo ng tahimik? Paano, biglaang may mangyari na pagkakataon at ang lahat ay tila may kahulugan sa isang sandali? Hindi iyon sakto. Ito ay ang banal na galaw na naghahabi ng mga pagkikita, paggaling at pagkakasunduan. Maaaring ang iyong naranasan sa taong ito ay naantala, ngunit hindi tinapos. Hindi inilalagay ng universo ang sinuman sa ating landas ng walang layunin. At kapag ang pag-ibig ay totoo, nakakakita ito ng mga paraan upang magbago, kahit na tila lahat ay nawala na. May isang bagay sa iyo na patuloy na tumutugtog sa koneksyong ito. At ito ay hindi kahinaan, ito ay sensibilidad. Ito ang kaluluwa na kumikilala sa isang kwento na lampas sa oras. Sinubukan mo na bang pabulaanan? Sinabi mo ba sa iyong sarili, tapos na, kailangan kong makalimot? Mas may isang bagay sa loob mo na patuloy kang hinihila pabalik sa parehong punto, sa parehong alaala. Iyan ang senyales. Hindi upang muling maramdaman ang sakit, kundi upang maunawaan kung ano pa ang kailangang maghilom. Ang taong ito ay nararamdaman ang iyong pagkawala. Baka hindi niya aminin, baka magkunwari, pero ramdam niya. May isang bagay sa kanya na nananatiling hindi tapos. Parang isang liham na hindi kailanman naipadala, pero patuloy na isinusulat ng tahimik sa loob ng isipan. At ikaw nararamdaman mo rin ang parehong bagay. Ramdam mo na may isang bagay na tila lumulutang sa hangin, isang bagay na hindi nabura ng panahon. At ito ang dahilan kung bakit narito ka ngayon, dahil nais ipakita sa iyo ng universo na walang bagay na nasayang. Bawat luha, bawat salitang hindi nasabi, bawat tahimik na pamamaalam, lahat ng iyon ay bahagi ng mas malaking proseso. Walang pagkalugi na hinahayaan ng Diyos ng walang layunin. Binabago niya ang sakit patungo sa direksyon. At marahil, sa sandaling ito, inihahanda niya ang isang bagay na hindi pa kayang ibunyag ng lubusan dahil kailangan niya ang iyong pananampalataya. Ang pananampalataya ay ang wika kung saan nakikipag-usap ang TunayNaPagIbig sa tadhana. Kahit na walang mga sagot, ang pananampalataya ang nagpapanatili sa apoy na nagliliyab. At ang apoy na iyon, sa loob mo, ay patuloy na nagniningning. Marahil ang taong ito ay sinubukang punan ang kawalan sa pamamagitan ng iba. Marahil na-divert ang kanyang pansin sa mga daang tila mas madali.
Pero ang kawalan ay hindi napupunan ng pamalit. Ito lamang ay nauuto kapag muling natagpuan kung ano ang tunay. At kung ano ang tunay laging bumabalik sa anumang paraan. Minsan bumabalik ito sa anyo ng kapatawaran. Minsan sa anyo ng muling pagkikita. Minsan naman sa anyo ng kapayapaan. Pero bumabalik ito. Hinihiling ng iyong mga anghel na tagapag-alaga ngayon na huwag kang magduda sa pag-ibig na naramdaman mo dahil hindi iyon ilusyon. Ito ay totoong nangyari. At kung ano ang totoo, hindi ito nabubura ng panahon. Bagkus, hinuhubog nito. Baka hindi mo pa nakikita, pero may kilusang nangyayari sa likod ng hindi nakikita. Ang taong ito ay nakakaapekto sa mga alaala na nagpapaisip sa kanya. At ang universo ay lumikha ng mga banayad na oportunidad upang may isang bagay na mahayag. Ang tanong ay, handa ka na ba marinig ang susunod? Ang pag-ibig ay palaging nagbabago. At ang kung ano ang mukhang pagkakalayo ngayon, bukas ay maaaring muling pagkikita. Gumagawa ang Diyos ng tahimik, ngunit hindi kailanman nahuhuli. Naniniwala ka ba na ibinabalik ng universo ang totoong bagay sa tamang panahon? May katahimikan sa pagitan nyo. Isang puwang na dati puno ng tawanan, mga mensahe, mga kilos at ngayon ay puno ng kawalan. Ngunit ang katahimikan na ito ay hindi walang laman. Ito'y puno ng lahat ng hindi nasabi. Lumayo ang taong iyon, marahil ng walang paliwanag. Marahil sa pamamagitan ng matitigas na salita, o isang kalamigan na hindi akma sa titig niya kapag nakikita ka. At iyon ay nag-iwan ng isang walang nakikitang sugat, ang sugat na inaabot ng oras bago mahilom. Ngunit hindi iyon dahil sa kawalan ng damdamin. Takot ang dahilan. Takot na masyadong maramdaman, mawalan ng kontrol, makita ang sarili na vulnerable sa harap ng isang napaka-intense na bagay. Ang TunayNaPagIbig, minsan, ay nakakatakot. Dahil pinipilit tayo nitong tumingin sa ating kalooban, harapin ang mga bagay na tinatago natin kahit sa ating sarili. Lumayo ang taong iyon, ngunit ang kanyang puso ay hindi naputol. May isang ugnayan, kahit na mukhang pagkakalayo. At ang ugnayang iyon ay nanginginig tuwing sinusubukan niyang kalimutan ka. Ito'y parang isang melodya na patuloy na tumutugtog, kahit na ang tunog ay tila tumigil na. Naramdaman mo na ba na may lumayo dahil sa takot at hindi sa kawalan ng pag-ibig? Iyon mismo ang nais ipakita ng mga anghel sa iyo ngayon. May kalituhan sa loob ng taong iyon. Sa pagitan ng nararamdaman at ng nararapat na maramdaman. Sa pagitan ng isinisigaw ng kanyang puso at ipinipilit ng kanyang isip. At sa gitna ng bagyong ito sa loob, ang pinakamadaling paraan ay ang paglayo. Ngunit ang paglayo ay hindi nagdudulot ng pagpapagaling, ito ay nag-aantala lamang ng hindi maiiwasang pagkikita ng kaluluwa at katotohanan.
Matalino ang uniberso. Lumilikha ito ng pahinga, hindi pagtatapos. At ang pahinga na nararanasan niyo ngayon ay isang sagradong sandali. Isang panahon kung saan gumagawa ang Diyos sa inyong dalawa, hinuhubog, pinapagaling, inihahanda. Ikaw, marahil nang hindi namamalayan, ay kailangan din ng katahimikan. Upang muling matagpuan ang sarili, maalala ang iyong halaga, upang maintindihan na ang pag-ibig ay hindi isang paghingi ng presensya, ito ay pagkilala sa pagiging kapwa pantay. At ang pagmamahal na nararamdaman mo, bago pa man para sa taong iyon, kailangan muna ay para sa iyong sarili. Ang pinakamalaking tunggalian ay hindi sa pagitan nyo, kundi sa loob ng bawat isa. Sa pagitan ng nais ng puso at kung ano ang pinahihintulutan ng takot. Sa pagitan ng pagnanais na maghanap at ang pangamba na masaktan muli. At habang nagaganap ito, tumatakbo ang oras. Ngunit mayroong kakaibang katangian ng oras, hindi ito nagbubura ng kung ano ang totoo. Ibinubunyag lamang nito. At ang ipinapakita ay mayroon pang misyon na kailangan tuparin ang kwentong ito. Ang taong ito ay pinagmamasadan ka mula sa malayo. Maaaring sinusundan niya ang mga hakbang mo ng tahimik, maaaring nagtatanong siya tungkol sa iyo sa iba, maaaring nararamdaman lamang niya ang pangungulila at hindi alam kung ano ang gagawin dito. Ngunit may galaw kahit sa katahimikan. May pag-aalinlangan kahit sa layo. At sa puntong ito nagsisimulang mag-organisa ang buhay. Sapagkat kung tunay ang nararamdaman, makakahanap ito ng daan upang magpakita. Isang hindi inaasahang muling pagkikita, isang usapan na tila imposible, isang simpleng mensahe, gumagamit ang uniberso ng maliliit na susi upang buksan ang malalaking pintuan. Hindi mo kailangang habulin. Kailangan mong magtiwala. Dahil ang para sa'yo ng kapalaran ay hindi mawawala, nagbabago lamang ito hanggang sa ito ay bumalik ng mas mature, mas tapat, mas totoo. At ang pagmamahal ay naroon pa rin. Kahit nakabalot sa kapalaluan. Kahit natabunan ng mga salitang binitiwan sa init ng sakit. Kahit pinatahimik ng takot. Ipinapakita sa akin ng mga anghel ang isang eksena, dalawang kaluluwa na naglalakad sa magkasalungat na direksyon, ngunit pareho ang patutunguhan. Parehong sugatan, parehong pagod, ngunit magkaugnay pa rin sa parehong ilaw. Ang ilaw na ito ay ang alaala ng kung ano ang totoo. At ito ang sa lalong madaling panahon ay magliliwanag sa daan pabalik. Hindi nagkakamali ang Diyos sa mga patagpuang ito. At kung ang pagmamahal na ito ay itinanim sa iyong puso, ito ay dahil mayroong sagrado dito. Hindi upang ibilanggo ka, kundi upang turuan ka. Maaaring itanong mo, bakit napakaraming sakit kung totoo ang pagmamahal? Dahil ang tunay na pagmamahal ang higit na nangangailangan ng paglago. Ito ay dumating upang pinuhin, hindi upang maging madali. At ang sa tingin mong pagkawala ngayon, ay paghahanda lamang para sa isang bagong kabanata, mas malinaw, mas matalino, mas nakahanay sa kung ano ang inyong naging dalawa. Kaya, kung ang katahimikan ay nagdudulot pa rin ng sakit, yakapin mo ang sakit bilang isang paalala na nakaramdam ka ng tunay na damdamin.
At ang totoo, kahit tahimik, ay nananatiling umiiral. Naniniwala ka ba na ang katahimikan ay maaaring magtago ng mga damdamin na hindi pa nagagamot? At tandaan, hindi pa tapos ang kwento. Ang gagawin ng taong iyon pagkatapos ay magpapatunay na ang pag-ibig ay hindi kailanman nawala. Nagsisimulang kumilos ang universe. Tahimik, tumpak, misteryoso. Habang iniisip mo na tapos na ang lahat, tinatahi ng Diyos ang mga hindi nakikitang sinulid sa pagitan ng dalawang puso na naghahanap pa rin sa dilim. Ang taong iyon ay nakakaramdam ng hindi maipaliwanag na damdamin. Iniisip ka nito kapag natatapos ang araw. Naaalala ang iyong mga mata kapag sinusubukang matulog. May pagsisising nakatago sa loob ng pride, isang pagnanais na bumalik ng hindi alam kung paano. Pabulong na sinasabi ng mga anghel, ang pag-ibig ay hindi umalis, nagmumuni-muni lamang upang muling matutong huminga. Bawat alaalay isang tawag. Bawat panaginip ay isang palatandaan. Bawat pagkakataon ay isang maselang paraan ng pagsasabi, mayroon pang isang bagay dito. Maaari mong maramdaman, iba ang tibok ng iyong puso kapag biglang dumating ang pangalan ng taong iyon. Ito ang paghawak ng sansinukob sa iyo, paalala na may mga pangako na hindi napuputol. Lumipas ang panahon. Ngunit sa loob ng taong iyon, nagmature ang pakiramdam. Ang dating kalituhan ay naging pangungulila. Ang dating takot ay naging pagnanais na muling magkita. May gabing tahimik siyang nagdadasal, humihiling ng lakas upang maunawaan ang nararamdaman pa niya. At sa katahimikan na iyon, nagsasalita ang Diyos. Ipinapakita niya ang mga landas, inayos ang mga tadhana, muling binuhay ang mga tulay. Ang TunayNaPagIbig ay hindi nawawala, nagbabago lamang ng anyo hanggang sa handa na itong muling mamukadkad. Mapapansin mo ang mga palatandaan. Isang hindi inaasahang mensahe. Isang muling pagkikita na tila nagkataon lamang. Isang salitang mula sa iba na eksaktong tulad ng kailangan mong marinig. Wala dito ay pagkakataon lamang. Hindi nakakalimutan ng sansinukob ang mga nagmamahalang tunay. Siya'y naghihintay lamang ng sandaling handa na ang parehong panig. At ang sandaling iyon papalapit na. Mararamdaman mo ito bago pa man mangyari. Isang bahagyang kutob, isang bagong kapayapaan sa puso. Ito'y tahimik na pahiwatig na mayroong muling isisilang. Hiniling ng mga anghel sa iyo, huwag mag-alinlangan. Huwag matakot. Ang liwanag ay nalampasan na ang anino. May mensaheng dumarating sa iyo ngayon, ang taong iyon ay hindi makausad dahil ang damdamin ay ugat, hindi dahon. At ang mga malalalim na ugat ay matatag sa bagyo. Ang Diyos ay kumikilos. At ang darating pagkatapos ay hindi magiging katulad ng dati. Ito'y magiging mas payapa, mas mahinahon, mas totoo. Naniniwala ka ba na ang katahimikan ay nagsasalita rin? Ang lahat ng totoo ay nakakahanap ng daan pabalik. Kahit na sinusubukan ng burahin ng oras. Kahit na kapag ang pagmamalaki ay nagtayo ng mga pader.
Ang pag-ibig ay isang banal na puwersa. Ito'y nagtatago, nagbabago, ngunit hindi nawawala kailanman. At sa mismong sandaling ito, may inihahandang para sa iyo. Maaaring hindi ito agarang pagbabalik, maaaring hindi ito ayon sa iniisip mo. Ngunit ito ay magiging ayon sa kailangan ng iyong kaluluwa. Alam ng sansinukob ang iyong mga sakit. Narinig ng Diyos ang bawat tahimik na panalangin. At tinipon ng mga anghel ang iyong mga luha, tinatransforma ito sa mga butil ng bagong simula. Huwag lumingon ng may panghihinayang. Lumingon ng may pasasalamat. Ang lahat ng nanakit, nagturo sa iyo. Ang lahat ng umalis, nagbigay daan para sa bago. Ang taong iyon ay natututo rin. Naiintindihan niya ngayon ang halaga ng presensya na minsan niyang isinantabi. At kapag bumalik siya, maging sa salita, kilos, o sa tingin lamang, malalaman mong, ang pag-ibig na akala mong nawala ay hindi kailanman nawala. May muling simula na iginuhit sa di nakikita. Isang muling pagkikita na binabasbasan ng sansinukob. Ngunit bago yon, hinihiling ng Diyos sa iyo ang isang bagay, pangalagaan mo ang iyong puso. Punuin ito ng pananampalataya. Patawarin ang nakaraan, tanggapin ang kasalukuyan, magtiwala sa darating. Ang iyong liwanag ay ang parola na gagabay sa pag-ibig pabalik. At ang pag-ibig na nakatadhana para sa iyo ay kikilalanin ang liwanag na iyon. Walang distansya ang kayang burahin ang totoo. Laging pinagtutugma ng sansinukob ang mga pusong naghahanap. Kaya huminga. Damaing dumarating na kapayapaan na ito. Dahil ang panahon ng paghihintay ay nagiging panahon ng paghahayag. Hindi ka nag-iisa. Ang mga anghel mo ay naglalakad kasama mo. At ang Diyos, sa katahimikan, ay binubuksan ang pintuang tila nakasarado. Kapag bumalik ang taong iyon at babalik siya, hindi ito magiging isang pagkakataon. Ito ay magiging providensya. Isang muling pagkikita na ginabayan ng isang bagay na mas malaki kaysa sa pag-unawa ng tao. At ikaw, na may tahimik na puso, ay malalaman na lahat ng ito ay naging sulit. Dahil ang pag-ibig, kapag tunay, ay laging bumabalik ng mas malakas. Nararamdaman mo ba ang presensya ngayon? Ito ang universo na nagpapatunay, ang iyong kwento ay hindi pa tapos. Kung ang mensaheng ito ay nakarating sa iyo, ito ay dahil kailangan mong marinig ito ngayon. Walang nangyayari ng walang dahilan. Dinala ka ng universo dito upang pakalmahin ang iyong puso at muling pag-alabin ang iyong pag-asa. Ngayon, nais kong anyayahan ka sa isang simpleng hakbang, pumikit ng sandali at maramdaman ang enerhiya ng mensaheng ito sa loob mo. May kapayapaan ba? May ginhawa ba?
Kung nangangahulugan itong natupad nito ang layunin nito. Ano ang salitang pinakatumimo sa iyo sa mensaheng ito? Isulat ito sa mga komento, ang iyong salita ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba pang kaluluwa na kailangan din ng aliw. Kapag nagkomento ka, may magandang nagaganap, ang enerhiya ng mensaheng ito ay lumalawak, naaabot ang ibang tao na dumadaan din sa mga katulad na katahimikan. At ganito dumami ang liwanag. Kung ang mensaheng ito ay may kabuluhan para sa iyo, i-like mo. Ipapakita nito sa universo at sa akin na ito ay tumama sa iyong puso. Ibahagi ito sa isang taong kailangang maniwala ulit sa pag-ibig. Maaring ito'y isang kaibigan, isang kapatid, isang taong bumabangon mula sa isang pamamaalam. Ang isang simpleng pagbabahagi ay maaaring maging senyales na hinihintay niyang matamo ngayon. At kung nais mong patuloy na makatanggap ng mga ganitong mensahe, punong-puno ng pananampalataya, pag-asa at katotohanan, mag-subscribe sa channel at i-activate ang kampanilya. Laging nakakahanap ng paraan ang mga anghel ng tagapagbantay na makipag-usap sa iyo sa pamamagitan ng tamang mga salita, sa tamang oras. Tandaan, hindi pa tapos ang pag-ibig. Nasa isang sagradong panahon lamang ito ng pagbabago. Ang totoong para sa iyo ay babalik kapag handa na ang puso. Huminga ng malalim. Magpasalamat sa Diyos para sa sandaling ito. At maniwala ka, ang pinakamahusay ay darating pa lamang. Isulat mo dyan sa mga komento, nagtitiwala ako sa banal na oras. Ito ang magiging iyong deklarasyon ng pananampalataya. Isang binhi ng pag-asa na itinanim sa kalawakan. Dahil kapag nagtitiwala ka, ang imposible ay nagsisimulang gumalaw. At ang kwento na tila nawawala ay muling namumulaklak.